One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam! Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang kagandahan ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Monday. So, happy Monday sa inyong lahat. Ayun nga, si Christine Ann Perez, babalik na siya sa kanyang pinanggalingan sa Italia. So, mag-ingat ka sa biyahe mo. And then, ayun, so gusto ko rin pasalamatan ang walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog, araw-araw, lagi-lagi. At saka sa mga bago nating subscribers dyan, thank you so much. At sa mga makasolid na makamama Sam dyan. Bukas na ako magsha-shoutout guys sa inyo kasi talagang pagod ang Mama Sam ninyo today. Kararating ko lang galing Miss Grand Thailand. At anong oras na, anong petsa na. So, kailangan ko din magpahinga. At eto, so syempre marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na natin patagalin ang ating mga chika. So, para sa una natin chika, Miss Grand Thailand 2025, nagsimula na ang bakbakan. Yes! Ayun nga, so grabe ang pasabog sa ng kanilang arrival pa lang to ha, arrival at registration para sa kanilang opening nga dito sa Miss Grand Thailand 2025. At in fairness naman, very grand ang drama. So, yan. So, nakakatuwa nga syempre dahil eksena talaga yung mga kandidata. So, kung iisipin mo, minsan parang nakakatawa yung ginagawa nila. Pero sa totoo lang guys, nakakapagod at talagang kita ko naman yung mga kandidata ay effort na effort. Eh, paano naman kasi hindi sila mag-effort? Diyos ko, may 500,000 kagad na prize ang nanalong Miss Arrival dito sa Miss Grand Thailand. O, di ba? 500,000 baht. Ayaw mo yun? Oo. Pero yung 500,000 na yun, paghati-hatian ng 10 kandidata. So, tingnan magkakano sila. Eh, di bongga, di ba? So, yun. So, walang talo. Kumbaga, sa simula pa lang, pag napili ka, eh, at least, di ba, may anda ka na agad kesa sa nganga. <laughs> O, di ba? So, yun. So, kaya marami nagsisisalihan dahil nga sa, alam mo yun, syempre gusto talaga nila na magkaroon ng pera, eh, bawat special award, eh, pera na agad. Aayaw ka pa ba?
But napansin ko lang guys, kung ngayong batch na to ng Miss Grand Thailand, tapos magkakaroon tayo ng Miss Grand Philippines, I think bongga ang mga maglalaban-laban ngayon. Dahil kaya ng Pilipinas na kung sino man yung mananalo dito ha, sa Miss Grand Thailand, kaya nilang pataubin to ng bonggang-bongga. Anyway, kasi parang feeling ko, yung caliber nila parang katulad lang din nung nakaraan taon. Eh, kung lalaban si Angelica Lopez, eh, di panalo na. Eh, kung lalaban si Michelle Arceo, eh, kung lalaban pa si Michelle Dee, ay bongga. Kaya, good luck and then looking forward ako sa Miss Grand Philippines ngayong taon na to. At sa mga kandidata dito sa Miss Grand Thailand, in fairness sa kanila, ang babait nila, they are nice at saka nakakatuwa ang mga character nila. So, tingnan natin kung sino ang mag-uuwi ng corona sa kanila ngayong taon na to. Kaya guys, ayon, ang komento ko sa kanila, bongga. <laughs> So, yon, nakakaloka. Anyway, good luck, good luck talaga. At ito nga din, kanina rin, na-meet ko din ang reyna ng Miss Globe. Nakakaloka, sobrang ganda niya sa personal at napakabait ng kanyang personality. So, no wonder kung bakit niya natalo si Thailand at saka si Philippines. Si Philippines, di ba, hindi ako nagkakamali, second runner-up. Tapos si Thailand ang first runner-up. Tapos ang title ay ito nga. So, ang masasabi ko, maganda talaga siya sa personal. Tapos yung personality niya, ang bait, ang winner. So, yon. So, napakaswerte ko kasi talaga face-to-face ko siyang nakaharap at walang budol ang ganda niya. So, yon, sinabi niya sa akin na pupunta daw siya sa next daw ng Thailand ay Vietnam. Tapos after ng Vietnam ay pupunta siya sa ating bansa, sa Philippines. So yun, sabi ko sa kanya, sana ma-enjoy mo. Sabi niya, looking forward daw siya. So yon, kaya abangan natin ang pagdating niya dyan sa ating bansa. So yon, so siguro pupunta siya sa Binibining Pilipinas, no? So yon, excited ako. At na-meet ko din yung national director. Kaya bongga. So yon. At eto nga ang sumunod natin, chika. Speaking of Vietnam, fourth runner-up sa Miss Supranational noong 2023 ay eto nga. So muling magbabalik daw at lalaban daw ng Miss Vietnam Cosmo. Anong chika ko dito? Ito yung naging kalaban ni Pauline Amelinckx na nagulat tayo na parang bigla siyang nandyan. <laughs> Ay, anong ginawa? Eh, hindi naman siya ganun kagaling at hindi naman siya ganun kabongga. Pero kung lalaban siya ng Miss Cosmo, eh, okay lang yan. Bahala sila. Kung feeling nila magaling yan at bongga yan, eh di go, di ba? Ay nako. So, syempre, tignan natin kung sino ang ipapadala ng Pilipinas sa Miss Cosmo. But for now, Alam mo yun, wala naman tayong magagawa kasi parang tuloy pa rin ang laban ng Pilipinas dyan sa pageant ng Miss Cosmo kahit maraming nagagalit. But siguro dapat mag-ingat na lang tayo sa mga boto-boto. So yun, huwag magpauto-uto. <laughs> Baka kasi mamaya ang manalo dyan yung favorite nating candidates. Tapos biglang ayan, support na naman tayo dahil paniniwalain nila na kaya natin na ipapanalo natin yung pageant. Guys, wag na tayo magpabola ng bonggang-bongga. Pwedeng sumuporta pero be careful. So, yan! Kaya dito sa fourth runner-up nila ng Supranational na magbabalik daw at lalaban daw ng Miss Cosmo, good luck! <laughs> O, di ba? So, yon, maganda naman siya. Eh, di go lang. O. At ito nga, so kanina umalis na rin ang pambato ng Thailand para sa Miss Global Thailand under ng TPN. Oho. So, ito yung dating Miss Universe Thailand. So, yun nga, yung kanilang kandidata na si Bella Pawita ay magkukumpit na sa Miss Global Thai, sa Miss Global. And ayun, so tingnan natin kung ano magiging eksena at kung ano ang magiging ganap nito. Kaya ba niyang tapatan ang pambato natin ng bonggang-bongga na napakaganda din? At good luck sa kanila. So tingnan natin guys kung anong laro ng pambato ng Thailand na si Bella at ano ang laro ng ating pambato dito sa The Miss Global 2025. Oh, yon. So, I'm so excited. Speaking of TPN. So, ang TPN, so di ba nawala na sa kanila yung Miss Universe? Hindi na nila hawak yan. Miss Universe Thailand. Pero, eto na, may bago na silang pageant. Miss Cosmo Thailand. So, anong chika ko dyan? Eh, mukhang ano naman, kahit naman nung nakaraang taon, eh, kita naman natin na sobrang dikit din to si Miss Poy dito sa, ano, sa honor ng Miss Cosmo. At parang feeling ko nga kaya <laughs> nagalit sa kanya si Khun Ann dahil nga ayan, di ba, rampa-rampa pa siya doon sa Thailand, eh, sa Vietnam, eh, alam naman niya na may hidwaan si Paula Shugart at saka itong si Khun Ann. And ayun, so siguro nakita niya na walang loyalty ang <laughs> ano, ang kanyang national director sa kanya. So, pinersonal na. At ayun na, ganun na yun nangyari. So, kaya sa Miss Universe, hindi natuloy ang pagkapanalo nila <laughs> sa Miss Universe at ginawang third runner-up. At ayun, sa sobrang inis ni Khun Ann, Philippines ang naging Miss Universe Asia. O, di ba? So, ang galing ko mag-create ng ano, parang feeling ko, ayun yung nangyayari. Kaya, pinagduktong-duktong ko. Pero sabi naman nila, masaya naman daw ang TPN sa kung ano man ang nagawa nila para sa Miss Universe. Pero alam niyo, sa totoo lang, etong TPN, Ay magaling maglaro doon sa Miss Universe kasi nakailang top 5 sila. Hindi nga lang nananalo, pero mula nung hinawakan nila to ay talagang umangat ang Pilipinas sa top 5. And I think it's a good national director. So ngayon, <clears throat> tingnan natin guys kasi bagong national director at si Mr. Nawat ang hahawak. At ayun nga, di ba, parang feeling ko nga si Vina nga ang isa sa mga napipisil nilang gusto nilang ipanalo. Ay, tingnan natin yan. May nabalitaan pa ako na may sasali daw from Miss Grand. So, hinihintay lang netong magbalik dito at mag-compete. So, ayun daw yung kakabog kay Vina pag nagpunta dito. So, parang naisip ko, hindi kaya ito ay si, ano, sino ba to? Yung 2018 nilang Miss Grand Thailand. So, yun ang iniisip ko. Kaya abangan natin. So, surprise! <laughs> Nakakaloka. Anyway, good luck sa pambato nila sa pambato ng Thailand sa Miss Global. And I hope na sana ay kumabog ng bonggang-bongga ang kanilang pambato. At para naman sa sumunod natin, chika, walang homecoming na magaganap. Totoo kaya ang chika na walang magaganap na homecoming kay Denmark? So, nakakaloka kasi 2 taon na silang walang homecoming. Nung nakaraang taon, walang homecoming kay Miss Universe Nicaragua. At ngayon naman kay Denmark dahil may problema <laughs> yata sila doon sa country. Anyway, so nakakawindang. Kawawa naman yung mga kandidatang to. Kasi parang feeling ko, deserve nila ang homecoming, lalo na si Nicaragua. Ang tagal-tagal nilang hindi nananalo sa Miss Universe, first time nila, tapos bigla, ay nako, in-ignore ng gobyerno nila. And then, ito naman ngayon si Denmark naman. So, parang minamalas yung mga nananalo Miss Universe. Ay, nako, nakakaloka. Pero, ayan nga. So, walang homecoming na magaganap kay Denmark. So, matatapos na yung reigning niya sa November. Pero, walang eksena. Charot! So, yon, good luck na lang sa kanya, no? Sa Philippines nyo ibigay yan. Ako, paano pa lang homecoming na eh. Kinabog pa siya ni Chelsea Manalo kasi si Chelsea Manalo nagkaroon ng homecoming. Di ba? Diyos ko Lord, nakakaloka. Speaking of Miss Universe, ito nga, former Miss Universe judge na si Denise White speak up to Miss USA and Miss Universe. At ito nga, sinasabi niya na nagkaroon nga daw ng daya or dapat ba dapat pasok ang Thailand sa top 5 kahit anong mangyari. Ayun yung ipinapaliwanag niya. So, cooking show era. So, dahil nga daw ang paliwanag niya, magagalit daw yung mga Thai people. Diyos ko naman, bakit ngayon lang kayo nagsalita? Ano na ngayon? 2025 na. Eh, kailan pa ba to? 2023. Hindi na kayo naka-move on. Ayan pa rin, dyan pa rin kayo naka-focus. Alam nyo guys, sa totoo lang, yung mga huradong to, Kung ako ang tatanungin mo, may mga ganyan silang eksena. So sana, from the beginning pa lang, nagsalita na sila. Para, alam mo yon, na hindi nagmumukhang bitter yung dating nila. Kasi kahit ano pang sabihin mo today, at kahit ano pa ang ibato ninyo kay Khun Ann ngayon, wala nang magagawa yung mga pinagsasabi ninyo dyan. Better na manahimik na lang kayo at wag na lang kayo magsalita kesa naman dumaldal pa kayo kasi ang ending ay kayo lang ang nagmumukha na ay, ang bitter ng dating ninyo. Diyos ko, hindi pa ba kayo nakaka-move on dyan? Eh di dapat noon nyo pa sinabi yan, yung mga panahon na nangangailangan ng sagot yung Pilipinas kung bakit si Michelle Dee ay hindi nakarating sa top 5, di ba? So, nakakaloka. Tapos may explanation eh kasi ayokong magulo yung exit ni Paula Sugar. Ay, nako, puro kalokohan yan. So, ngayon, eto na lang yon. Sana next time, kapag may mga dayaan na nagaganap, sabihin na earlier pa lang, yung araw mismo ng pageant na yon, o tumayo na sila at umalis na sila <laughs> dyan. Kasi 'di ba, kung talagang gusto din nila ng makatarungan na paghuhusga sa mga kandidata, eh di sana from the beginning pa lang, ginawa na nila yung best ng part nila. Eh, nakakaloka yung ending eh. Kasi parang, ayun, nagkaroon nga ng dayaan, tapos bigla sasabihin, mali daw. Tapos biglang ganito. Kumbaga parang, ang sakit nung nangyaring yan na hindi nakapasok si Michelle Dee sa top 5 sa totoo lang. Pero, hindi rin ganun kadali na parang i-let go siya. Tapos ngayon, kung kailan naka-move on na yung mga tao, doon nyo palang sasabihin na, ay, may dayaan na naganap. And sana noon pa sinabi na ninyo para, alam mo yon, naayos to ng maayos. Ay ngayon, kahit anong sabihin nyo dyan, may magagawa pa ba? May ilalagay ba si Michelle Dee doon sa top 5? Mauulit ba yung pageant? Di ba hindi na rin? Kaya parang kahit anong salita nila dyan, useless na yan lahat at wala na yung ano kwenta. So, kung ang purpose nila, sinisiraan nila yung Miss Universe or gusto nilang bumaksak yung Miss Universe, ano ba? <laughs> Tumigil na lang kayo kaysa naman may mga ganyan-ganyan pa kayo. Eh, kasi sila din naman yung may kasalanan. Eh, kung sinabi sa kanila na ganon, eh di sana hindi na sila pumayag na maging hurado. O, di ba? Kaso hindi pumayag din sila. So, meron din silang kinalaman dyan sa pagdadaya dyan. O, dapat noon pa lang nagsalita na sila. Yun lang yung akin ha. Hindi sa parang ano. Kaya lang kasi parang minsan iniisip ko, o sige, ipuprove ninyo yan. Magsasalita kayo, speak up kayo. Pero anong purpose? Anong ending?
So alam na ng tao kung ano ang merong kalakalan dito, eh bakit pa ano, magugulat ka pa ba, <laughs> di ba? Diyos ko Lord, nakakawindang. Anyway, so good luck kung ano man yung motibo nila dyan. Eh, sana magtagumpay sila. Ayon. At para naman sa sumunod natin, chika, Ahtisa Manalo, balik, balik Aces and Queen. So, Mama Sam, tingin mo, magandang hakbang nga ba ito ni Ahtisa Manalo para masungkit ang corona ng Miss Universe Philippines ngayong taon na to? Well, ang masasabi ko, oo. Kasi, alam mo, sabi nga gano'n, ang hindi marunong lumingon sa pinanggalingan ay hindi makakarating sa paroroonan, di ba? Pero hindi ibig sabihin na nagbalik na siya ng Aces and Queens ay siya na ang panalo. Walang ganon, mga Mars. So, kailangan niyang i-prove ang sarili niya the way kung paano niya to ipapanalo. So, maganda lang dyan kasi syempre ang nagtuturo sa kanya sa Q&A, eh alam naman natin na ito rin ang nagturo sa kanya noon sa Miss International at saka sa Binibining Pilipinas. So ngayon, kung ano man yung hakbang na ginawa niya para makuha niya yung corona ng Miss Universe, eh maganda yan, maganda. Kasi sabi ng ganon, ang hindi marunong lumingon sa pinanggalingan, hindi makakarating sa paroroonan. And I hope na sana mag-align ang mga bituin sa langit kay Ahtisa Manalo para matapos na talaga yung journey na to ni Ahtisa na parang maganda at makabawi naman. So ako naman, ang nakikita ko naman after naman ng pagkakadapa niya nung nakaraan sa Miss Cosmo o sa last niyang pageant, parang I think this year is a good year for her and then I hope na sana. Kaya lang, syempre, maraming kalaban, hindi din natin alam, but bigay niya na lang yung best niya para, di ba, sa corona ng inaasam niya. So, yon. So, good luck kay Ahtisa at good luck sa Aces and Queens and good luck sa atin lahat. And kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least makita, malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat po sa inyo lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.